Vision yun nasa.
Bayo na.
Gone Girl yun.
Ah, siguro. Hindi ko alam yung title eh.
Ah, eh, ako gumawa nun eh.
Ikaw ba? Pwede ba magaling sa YouTube? Do, bagin.
Gumawa.
Artista ka!
Si Sakti, si Sakti wala na talaga.
Ano ba? Uy!
Ha?
Hindi, okay na.
Do, paano magaling sa YouTube? Pasok ka ng video.
Kasi, ano yun, movie maker yun. Ano? Ano?
Movie maker tapos.
Movie maker, gawa ka ng slideshow. Tapos, i-save mo. Upload mo sa YouTube.
Ito si Paolo. Si Paolo. Si Paolo.
Ano, kain na tayo?
Paolo Amistoso. Ito yung best friend ko na kinombo ko.
Kaya mo, best friend.
<laughs> Best friend. Best friend, di ba best friend kita?
Best friend your friend.
Nakombo nga. Best friend.
Ay, marami.
Best friend.
Bahala, malalaki na yun.
Uy, Chris! Ano yung binawasan mo? Tangina mo!
Ay, ngayon ito. Ano yun? Sabi sa'yo, kumuha ka na eh.
Chris, ito yung binawasan mo!
Ha? Eh, susubukan kita ng edits ko eh.
Ay, pwede naman dagdagan eh.
<laughs> Chris, sinubo mo na to.
Ingay yung po.
Bini, bini...
Wala tayo tinidor ko.
<laughs>
Save ko to rap. Ay, parang bilis.
Ang daya, dinadaya ako ni Chris.
Nagluto.
Binawasan niya yung binigay sa akin.
Ang bilis ah. Doon tayo wala. Tulog ka.
O, kain na tayo.
Hindi, nakatayo doon sa akin yun.
Hindi, nagpapatulong kami sa paggawa ng video.
Ito si Chris Bonji. Chris Bonji.
May movie maker din ako doon sa laptop.
Naya ako.
Oh, meron naman pala eh.
Hindi ko alam kung
Rap, happy birthday.
Madali na lang yun. Tingnan.
Ay, kapatid ni Rap si Alvin.
Tama na.
Huwag mo damay eh.
Parang ano lang yun
Natouch ako na sa
Hi, Alvin.
eh, parang PowerPoint eh.
Hindi yan addict, medyo lang.
PowerPoint.
Di ba parang PowerPoint din, di
Yung
Emilio, Emilio,
ba?
mga ano, kada picture in introduction.
tingin. Emilio, say hi.
May ganun, power, power, parang PowerPoint, di ba, Moy?
Ah. Hi, Pau.
Parang PowerPoint yun.
Pau, Pau. Pau, Pau, Xiao, Pau.
Mga kamusta ako lalamig.
Ito ang pagkain ka.
Saan ako makuha ng background mo sa Friendster?
Happy birthday! Happy birthday.
Ano? Ito? Nautical.
Hindi.
Lahat ko?